Ba dito nga sa kahabaan ng Palanca Street, Quiapo, Manila, eh pwede na nga natin matikman yung mga paborito nating seafoods. Eh dito sa napuntahan ko, sa halagang fifteen pesos nga, eh pwede mo nang matikman yung kanilang tempura. Hanap mo naman eh okoy at crablets sa halagang fifty pesos mo, eh solve na solve ka na. Be, sila na yata yung pinakamurang nakita ko nagtitinda ng seafood sa kalye. Kaya naman, hindi na ako magtataka kung bakit nakaka four hundred pieces sila na tempura at five hundred pieces na crablets na uubos kada araw. Sa mura nito, eh mapapabili ka talaga. At tingnan nyo naman, kaka-open pa lang ni Kuya, eh dinadagsa na siya ng mga customer niya. Ha? Bossing, magandang araw.
Boss, magandang hapon.
Boss, ano yung tinitinda mo dito?
Ah, meron po kayo, boss, na ano, ah, shrimp tempura, tapos meron din kami okoy, tapos crablets. Tapos meron din po kaming ano, lumpiang isda.
Mag Bossing, ang bestseller.
Ah, actually po, bestseller naman lahat yan, pero ito talaga yung binabalik-balikan yung tempura namin.
Ah, magkano naman yun, boss?
fifteen lang po isa. Ah, may promo po kami ngayon, ano, um, pitong peraso po, one hundred.
Ayun, sige nga, tikman natin yan. Nakita ko kanina kasi kabubukas mo pa lang, marami nang bumibili sa'yo eh.
Oo nga, boss, hindi ko pa nga naluluto yung ano eh. Yeah, eh.
Gaano katagal ka na nagtitinda dito, boss?
Matagal-tagal na rin, boss.
Okay naman, nakakadami ka naman. Nakakailang piraso ka nauubos kada araw?
Oo. Mga sa isang araw po na ano, tempura, nasa four hundred plus po.
Grabe, ang dami nun ah. Anong pangalan mo, bossing?
Oo nga po. Charles po, Charles.
Bossing, ano naman mga sausawan yan?
Sa shrimp tempura po, mayroon po tayong ano, sweet chili sauce, tas mayo garlic. Sa ano naman po, sa crab legs, meron po tayong suka.
Ah, suka, anli, sibuyas, bato, at saka sili.
Oo po, ano yan?
Ayun. Sige, bossing, pa-order ako. Yung tempura, yung one hundred.
one hundred.
Ayun. Bossing, anong oras ka nagsisimula mag-start magtinda dito?
Ah, mga three P M po.
Asan ba ito malulocate, boss?
Ah, dito lang po tayo sa ano, sa barang, ah, Barangay Palanca Street, Quiapo, Manila.
Malapit lang sa Mister B, ano?
Sa Mister B po.
Yan lang, guys, oh, Mister B. Yan, hanapin nyo lang si Kuya Charles. Yan. Yan, tikman natin yung tinitinda niya. Ito, bestseller daw sa kanya to, guys. one hundred pesos.
Sarap yan, boss. Binabalik-balikan yan.
Yun, oh, sabi, binabalik-balikan daw. Kaya tikman natin. one hundred pesos lang to, guys. Pitong piraso. Yun, thank you, boss. Ano masarap na sausawan dito, na sauce?
Ito, boss. Yung mayo garlic namin.
Ba ah, mayo garlic.
Opo.
Sige.
Meron naman po kami ano, sweet chili sauce.
O, sige, tikman natin yan. Gusto ko.
Depende sa trip mo.
Oh, gusto ko medyo maanghang eh, para may sipa.
Ayo.
Sige. Thank you, boss. Yun, mga ka-all goods, no? Habang naglalakad nga ako dito sa may Palanca Street, dito sa may Quiapo, Manila, nadaanan ko si Kuya Charles. Yung trending dito na nagtitinda ng Tempura. Eto guys, bali ang in-order ko sa kanya yung one hundred pesos pero pitong piraso na tempura. Ayan o. Napakasulit na nito guys sa ganito kadami. Tikman na natin. At maganda dito, yung mga ginagamit nila talaga, eh fresh pa talaga. Ayan o, tempura o. Yan, bali mamimili lang kayo ng mga sauce dito. Meron sila ditong suka, tsaka white sauce. Bali homemade daw nila yung mga sauce nila dito. Kaya masarap daw talaga. Tikman na natin. Grabe, ten-, trending to guys sa Facebook. Mm.
Salted.
Sarap guys. Tsaka crispy pa. Sarap ng pagkakagawa nila ng sauce. Ang nilagay ko kasi meron din silang sauce na maanghang. Naglagay din ako ng konti. Para may konting sipa. Ang sarap ng combination. Imagine guys, fifteen pesos, nakatikim ka na ng seafood dito sa kalye. Ang sarap, di ba? Panalo. Kaya pala nag-trending sila guys. Bukod sa mura, eh sulit na. Sarap. Parang ang sarap nito, may kanin, pang ulam. You know. Meron din sila dito tinda guys na ano, okoy. Yung okoy nila dito, napakalaki. fifty pesos lang. Tapos may crab din sila dito. Magkano yung crab, boss?
fifty pesos lang po.
fifty pesos din. Ilang piraso yun, boss?
Walong peso.
Walong piraso yung crab nila. Napakamura dito guys. Ma-experience mo na dito. Talagang one hundred mo, solve ka na. You know. Nako, kung mahilig kayo sa seafood, try nyo na dito kay Kuya. Dito sa may ano, Quiapo lang to guys. Hmm, manalo. Sabi guys, isa sa mare-recommend ako sa inyo to. Quality to. Sobrang goods. Sulit. Manalo.